So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Ngayon ay pinisingan ko itong ladder o itong hagdanan. So yung purpose dito, bakit ko ito pinisingan, para piling hollow blocks natin ay di masisira. Bukod sa di nasisira, yung piling hollow blocks natin is lalong matibay. So as of now ay ipapakita ko muna sa inyo kung paano ko ito pinisingan itong buong ladder or hagdanan ng aking bahay.
So okay no, nakita nyo, tapos ko nang naplastiran itong hagdanan ng aking bahay. So yung purpose bakit ko ito maagap na plinastiran, para itong piling hollow blocks ay di masisira at lalong matibay.